tapping naku uulan huwag naman ilakas para hindi ma wash out tinatipingan ko medyo malalim yung ibang mga uh, flooring yan guys yan drainage umuulan guys oh. So. Taka na, nalagyan natin ng karton para hindi mawash out mawash out yan well karton wash out siya. ice para hindi masira guys. Yeah, guys. Bigyan natin siya ng karton. ko patay ng karton. Para di magwash out. Sayang so, guys. Uh. Mukulan. Ayan o. Uh. Guys, mukulan. Uh. Mama-wash out. ayan siya guys hmm. ay mawash out na mulan huwag sanang lumakas yun guys muulan malas malas pag tapping hmm. ayan sya guys malakas ang ulan